Guys, nakita ko tong mga mingming na to dito sa kalsada. Diyan sa kalsada na yan. Diyan, nagkalat sila. Kaya, iuwi natin. Baka kasi masagasaan, nakakaawa naman. Tumatawid sila ng hindi po nila alam yung tinatawiran nila. Baka may mga sasakyan na mabilis ang takbo. Eh, sabi ni ate, hindi daw sa kanila yan. Kaya, kinuha ko po. So, kung sino man po yung nagmamay-ari, kunyari po, napadaan sa inyo itong video namin, tapos nakakilala nyo na sa inyo po to, pwede nyo po akong i-chat, PM nyo po ako para maibalik ko po sila sa inyo. Kasi, anytime po pwede nyo pong kunin or ako po mismo magbibigay sa inyo. Pupo! Uwi tayo ha! Doon muna kayo sa bahay. Kawawa naman. Ang liliit pa nila eh. Kumbaga sa baby, parang si Miela lang to. Marunong palang maglakad. Eh, tapos nasa kalsada. Ay. Yung isa po ay may problema yung mata. Nagmumuta siya. Kaya gagamutin natin pagdating sa bahay. Bilhan din po natin sila ng cat food. At saka bibili din ako ng dog food para kay Quincy at Braulio. Ayan. Binilan ko po muna sila ng pagkain kasama yung mga pagkain nila Quincy and Braulio. Kung ano lang yung kasya sa pera natin, yun lang muna bibili natin para sa kanila. Ayan o. Oh. Kunin natin yung dalawang mingming. Ming! Ming Ming! Tara na, dali! Ming Ming! Tara na kayo, dali. Alika na. Kawawa naman. Tingnan nyo naman po yung mga mata nila. Pikit pa. Tapos sobrang dumi, oh. Lalo na po ito, sobrang payat, oh. Kailangan natin silang pagsamahin kasi magkapatid sila. Kawawa naman kapag pinaghiwalay ko. Ming Ming! Babies, oh, babies, oh. Mga babies, oh. Kasama niyo na sila dito. Opo. Kawawa naman, gutom na dito. Yung isa ayaw nang kumain. Oh, hi guys! Ito na sila Mingming. Ayan, ipapacheck natin sila sa vet. Dadalhin ko po sila sa vet ngayon para mapacheck ko kung healthy sila, walang sakit. Kasi ito pong isa ay super payat. Ito. Tapos ito, maganda po yung Katawan nitong isa. Pero ito po kasi hindi siya okay kasi ang payat-payat niya tapos iyak siya ng iyak. Opo. Pagkatapos ko po silang ma-isolate para makasiguro tayo after ng vet, check ko kung okay sila o wala silang sakit. Saka ko po sila isasama doon sa tatlo na yan. Isasama natin sila dyan sa magnananay na yan para kahit pa paano maramdaman nitong mga mingming na to yung init ng katawan ni JTs kasi baka po naghahanap sila ng init ng nanay. Eh, si JTs po, kakapanganak lang din, baka pwedeng isama ko sila doon. Para pag natulog sila kahit papano, mayakap sila ni JTs. Yun lang, update ko po kayo pagka nadala ko na sila sa vet. Ang galing nga, Mingming ah! Ang galing-galing ah! Kain siya ng cat food ah! Hindi na po niya nahintay na lagyan sila sa lalagyan. Napakaingay naman ni Bogart! Kayo, makaya talaga siya. Kawawa naman, mabubuhay na talaga ang baby. Mabubuhay na talaga yan. Ikaw din? Opo. Ang dami na pang food doon, no? May mga pagkain pa po sila doon sa pagkainan nila kaso ayaw nila. Ay, umakyat na sila sa pagkain. Ito po yung parang may sakit. Kailangan natin ipa-check sa vet. Dalawa silang ipapacheck natin. Pero ito yung parang mahina. Pero ito po maganda yung katawan. Dito natin sila ilalagay para maayos. Ming! Halika dali. Ay po. Tragis ka talaga, Braulio. Dito kayo ha. Opo, pupunta tayo ng vet. Yan guys, dadalhin na natin sila sa vet. Opo. Punta muna tayo sa vet ha, para pag okay kayo, ilalagay natin kayo kay JTs para mama nyo na rin si JTs. Kasi si JTs po mayroon pang gatas. So pwede pa sila dumedi kay JTs. Opo. Ay, kawawa naman. Hinahanap siguro yung mama nila. Halika na. Punta na tayo sa vet. Andito na po kami sa Ano naman, nakatingin. Papalinisan na rin natin sila ng dungis nila kasi madudungis sila. Oo, ang dudumi po nila eh. Naglilinis din kayo ng ganito?
Na groom?
Papalinisan ko na rin, oo.
Di pa po sila ma'am pwede i-groom pero magpunas ng wipes pwede naman po kayo.
Pwede na punasan ng wipes.
Mm.
Ang kasi dudungis eh. Ipinamigay nung kapitbahay namin, tinapon. Kawawa naman.
Ay, wait. Makita mo nga si Ate Soy
Ayan naman yung mga babies na yan ang dudungis ha. Papalinisan natin yung mga mata niya. Oy, oy. Magpapakarga naman si Mingming. Mamaya na magpakarga. Opo, mamaya kakargahin kita. Opo, dyan lang muna ha. Opo, dyan lang muna kayo. Mamaya ko kayo kargahin ha. Papalinis muna tayo ng mukha ha. Tapos magpapa deworm. Wawa naman. Buti hindi kayo nasagasaan. Gusto niyo? Gusto niyo yan? Gusto niyo hinahaplos-haplos kayo? Naglalambing naman ng Mingming na yun, oh.
Ano pwede na pang ano natin nito? Kasi para sila puti eh. 475 grams.
75. Si Payat.
Gram.
Ito medyo mataba tong isa eh.
Mm.
Oy.
<laughs> Umihi.
Mingming! Mingming! Gusto mo ako na mag-away? Ay. Opo. Timbang-timbang muna tayo, ha?
Ano yung babae rin?
Oo, same sila babae. Same sila babae. Ito yung medyo mataba.
3?
345.
Pinakamaliit yan ma'am.
Pero medyo mataba. Ito kasi malaki na. Yan. Dungis, aba. Tama pala yung apo ko. Ganyan nga ang dog.
Check mo.
Ano Carlo kayo? Manila.
Ah, okay.
AC?
Oh.
Napulot.
Oo, pa-check ko sana kung anong pwedeng gawin kasi hindi ko pa siya maisama doon sa mga ibang cats ko eh.
Mm.
Tapos patingnan ko lang yung isa, medyo mahina kasi nung napulot ko, baka sa gutom.
Mm. Ilang days na po sa inyo?
Kahapon lang.
Kahapon lang.
Oo. Ipapaliguan ko sana kaso hindi ko na ginawa, baka mamaya humina lalo.
Huwag muna. Mm.
Ano, nalinisan na kaagad.
Ano kasi ng mata.
Kawawa naman, tinapon. Siguro ilang araw na yan hindi kumakain. Mga ilang days na kaya yan, Dok, sila?
Buwan na to.
Wala pang isang buwan?
Meron na to. Higit na, ma'am.
Ah, mahigit na po.
Mm.
So, ano na, pwede ko kaya sila padidehin dun sa mama cat ko na nasa bahay?
Baka kasi mahawaan yung mga ano mo.
Ah, yung...
Pwede naman na kasi ito kumain. Kahit, opo, pakainin niyo na lang.
Ah, pwede na. Ng cat food na lang din.
Kasi hindi natin alam ang history nitong mga ito eh.
Hey! Malinis na ang mga mingming! Ang lilinis na ng mga mata ng mga babies. Buti na lang hindi ko po pinaliguan. Bawal pa pala sila paliguan. Kayo lumabas ha. Ang sabi ko, huwag kayo lumabas. Bakit ang tigas ng ulo? Mababasa yung paa nyo, tapos papasok kayo dyan sa loob na basa ang paa nyo. Kakaligo nyo lang. Maglilinis ako dito, dyan lang kayo. Wow, malinis na sila. Ang sarap ng pakiramdam. Pagod ka man, pero ang sarap tingnan na maayos na sila at may bahay na sila. Hindi na sila magpapadaboy-laboy sa kalsada. Maulanan man sila, meron silang bubong, hindi na sila maiinitan, tapos may pagkain sila. Ay, naku.
Hello, Mingming! Ito po yung mga dati kong alaga. Ayan. Si Gaspar at saka si... Ano ang pangalan ng isa? Ewan ko bakit ang papangit ng mga pangalan na binigay sa inyo. Tapos ito si JT's. Kasi ang kwento ni JT's, napulot ko po yan sa JT's Manukan. Kaya pinangalanan namin JT's. <laughs> Gustong umakyat. Hala, gusto niya yata sa'yo, JT's. Hinahanap niya yata yung mama nila. Akala nila ikaw yung mama nila. Kawawa naman. Mingming, ilapit ko kasi sa'yo. Baka hinahanap ang mama nila. Opo, bakit? Hanap mo mama mo. Yung isa ang bait, oh. Baka kagatin mo, JT's, ha? JT's. Sige nga. Huwag niyong awayin si Mingming, ha? Ay, ano ba yan? Mingming. JT's. Naghahanap yan ng init ng katawan mo, JT's. Oh, inatahimik na sila. Ang cute-cute naman. Sama ko na kaya kayong dalawa. Halika na, Mingming. Oh, natutulog naman ang nakaupo. Sige, JT's, ha? Diyan na lang sila, ha? Sama-sama na lang kayo, babies, ha? Ayun. Oh, natahimik. Kasi kung hindi ko po yan gagawin, maghapon na naman mag-iiyakan yan. Okay naman sila. Sabi natahimik sila, ibig sabihin naghahanap talaga ng nanay. Oh. Oh, hindi kagaya kanina, iyak ng iyak. <laughs> Ang galing ni JT's. Dinidilaan niya, kaso nagagalit yung isa. Mingming, dinidilaan na nga ni JT's yung kapatid mo eh. Bati kayo ni JT's eh. Tingnan mo, love kayo ni JT's. Tapos nagagalit ka pa.
Masungit itong malaki eh. Yung maliit, hindi masungit eh. Kasi nililinis siya ni JT's. JT's, baby mo yan, ha? Ampon mo yan, ha? Love mo sila, ha? JT's, ha? Bakit? Pupo, bakit? May kapatid na kayong baby, oh.